Yan.
Ako po si Alden Sarong. Nandito po ako ngayon sa Natividad.
Para makilala.
Narito po ako upang ipakilala ang tatakbong kagawad at kapitan sa Barangay San Pedro.
Mga kagawad.
Unang-una, Royal San Diego. Pangalawa, George Joe P. San Juan. Pangatlo, Erwel Santiago Mangona. Pang-apat, Jeannie Bangat Trinidad. Panglima, Dindo Bradak Karigma Pasco. Pang-anim, Emerson Tutong A. Ferrer. Pangpito, Boy Gianco. Pangwalo, Dandy Geronimo. Pangsiyam, Nobelito S.J. Noble San Gabriel. Pangsampu, Lali Aguelo Santiago. 11, Redimsi Jimsi Buenaventura. Pang-12, Chris Victorio. 14, Rodel Odel San Juan.
Ang 14, 12, naging 14.
Ito ba pa lima pa, oh, 15.
Pagkatapos po natin rito sa
Tapos mga ito, papakilala ko naman po ang mga kapitan.
ang mga kapitan.
Unang-una, Nanding San Luis Pantaleon. Pangalawa, Melvin Bingbing Santiago. At pangatlo, Leo Gali San Diego Pascual.
Yes!
Lilipat naman po tayo para sa Sangguniang Kabataan. Unang pangkat, for Chairman Bibo de la Vega Bacud at ang kanyang mga kagawad, Paul John Panday Grande, Pauline Herolaga C. Dilin San Juan,
Yan, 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 yan.
Andre Dorado San Felipe,
Pogi.
Jovit Belgar,
Ayan yung dulo. Yan to. Nasa dulo, yan to.
Tiapia Pascual Trinidad, at ang pinakanghuli, RR San Gabriel de Limon.
Ayan. Extra pa. Boss RR!
Dito lang po tayo sa kabilang pangkat.
Yes.
From SK Chairman, Franz Luis Bodet SF Gamara. At ang kanyang mga kagawad, Duncan Santos,
Chairman. Kalapit. Ayan. Wow.
Mark Steven C. Martinez,
Ayan, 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 pinakamataas.
Mark Dave Apable.
Apabol.